Hello guys, si Bhong po ito and for today's video ay di ari nga ho't panibagong araw na naman ang ating pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela. Ay di ayun nga ho, pagkarating din sa paaralan kung saan nga ho kami nagtitinda ay di ari ang aming hong mga dalang paninda ay di ipaglalalagay na nga ho sa lamesa. Ma-share ko nga ho pala sa inyo na yung isa nga ho nating vlog ay umabot na nga ho ng limang milyon. Kasabay nga ho ng pagtaas ng views nito ay di ang dami pa rin nga ho nagtatanong kung papaano nga daw ho pine-prepare ari nga ho ang ating mga paninda at magkano nga ho ito ipinagbibili sa eskwela. Ilang beses ko na nga rin hong nasagot yung mga tanong na yon. Ang kaso naman nga ho ay palagi pa rin may nagtatanong. Wala naman nga hong masama kung sasagutin ulit natin yung mga tanong na yon dahil ho, syempre may mga bago nga ho tayong viewers na curious sa atin nga hong mga itinitinda. Ay di ari nga ho't magsimula tayo din nga ho sa aming chicken fillet na itinitinda. Sampung piso nga ho pala ang bawat stick nito at kung makikita nyo ay puro laman talaga yan dahil saan ka naman kayo nagkita ng chicken fillet na may buto. Charit! Marami nga ho nagugulat dyan kapag nga ho nalalaman nila na ang presyo nito ay sa sampung piso. Dahil bukod nga ho sa chicken fillet na yan ay may sauce pa nga ho yan. At ang sauce nga hong ito ay talaga naman nga hong medyo malaki rin ang puhunan. Ang sauce nga ho ng chicken fillet namin ay gawa pa nga ho sa Nestle cream kaya naman nga ho talagang napakasarap nga ho ng chicken fillet na ito at pwede na nga hong ulamin. Charit! Bukod nga ho dyan, para may pamimilian pa nga ho ang eskwela ay may mga burgers nga rin hong tinda si na mama. twenty pesos nga lang ho pala yan at ang ginagamit nga ho naming patty dito ay gawa nga ho sa giniling at ino-homemade na nga lang ho ni na mama. At syempre hindi naman na nga ho mawawala ari nga hong sampung pisong lomi ni mama. Sa ganyan nga hong kalaking baso, eight ounce nga ho kung hindi ako nagkakamali ay sampung piso nga lang ho ito. At para naman nga ho sa mga magtatanong kung papaano nga ho niluluto ang ganito karaming lomi, ay di pumunta na nga lang ho kayo sa mga videos ko at naipakita ko na nga ho kung papaano niluluto ito. Charit! Bukod nga ho pala sa mga lomi, chicken fillet at burgers ay meron na nga rin ho palang itinitindang pansit si mama. Matagal na nga ho akong hindi nakapagtinda kaya nga ho nagulat ako at nadagdagan na nga ho ng pansit na pagtinda. twenty pesos nga ho pala ang tinda namin dito at panigurado naman nga hong kapag yan ang nireses mo ay panigurado nga hong mabubusog ka na rin dito. At para naman nga ho talagang kompleto na ang recess ng mga estudyante ay di ari nga ho't may fresh na palamig kami din. sampung piso nga ho pala ang tinda namin sa isang baso at syempre wala naman na nga ho kayo mabibilhan ng limang piso. Saka nga ho isa pa kung makikita nyo ay fresh na pakwan nga ho ang ginagamit namin dito. Charit! Ay di ayun nga ho, at habang nagmamaritesan si na mama, ay di tuloy-tuloy naman nga ho ang pagpe-prepare ng mga paninda. Nabanggit ko na nga ho sa inyo dati na rin nga ho ang aming mga paninda kapag nga ho hindi nauubos dito nga ho sa loob ng school, ay hindi naman nga ho kami namomroblema dahil may mga nag-aabang nga ho dun sa aming tindahan. Pero dahil nga ho talagang hindi na ho nila kayang mag-antay, ay di rin nga ho pumasok na ang ibang mga magulang. At pagkatapos naman nga ho naming mai-prepare ari nga ho ang aming mga paninda, ay di ari nga ho maya-maya pa'y lumabas na nga ho ang mga eskwela. May Dalawang batch nga ho pala ng recess dito at ang una nga ho ay ang junior high at ang sunod naman nga ho ay ang senior high. Minsan nga ho ay talagang hindi maiwasan na first batch pa nga ho ng recess ay ubos na nga ho agad ang aming mga paninda.
Ta.
Tapos ang mga taga senior high school naman nga ho, pagkakarating nga ho din ay ang unang hahanapin ay ang lomi ni mama. Ang kaso naman nga ho ay ubos na.
Na.
Pero hindi naman nga ho palaging ganon dahil may time nga ho na tapos na silang lahat mag-recess at meron pa rin naman nga hong natitira. Ako nga ho pala ay bihis na dito dahil pagkatapos nga ho ng first batch ng recess na mga estudyante ay ako nga ho'y aalis na at ako nga ho ay may pasok pa. Kaya naman nga ho kung may mga katanungan kayo dyan tungkol nga ho sa pagtitinda ay mag-comment nga lang ho kayo at akin nga ho sasagutin sa sunod na vlog. Ang kaso nga ho ay medyo matatagalan nga hong masagot yon dahil limited na nga ho ang pagbablog ng tagapagmana. Every Wednesday and Saturday na nga lang ho pala ako makakapag-upload at yun nga ho ay hindi pa sigurado. Pero ang mahalaga nga ho ay di ma-update ko pa rin kayo.
Charit.
eleven A M nga ho pala ang unang klase ko, kaya naman nga ho pagka-uwi natin sa bahay ay didali-dali tayong pumunta sa ating Rusi para nga ho tayo ay makaalis.
Na.
Medyo may kalayuan din naman nga ho ang bayan dahil nga ho ang tinitirhan ng tagapagmana ay paanan pa nga ho ng bundok talaga. At ito nga ho pala ang dahilan bakit nga ho ang pagbablog ng tagapagmana ay naaapektuhan.
Charit. Charit.
At shoutout naman nga ho din sa ating mga kaibigan, din nga ho sa may criminology. Pagkarating ko nga ho sa school ay dari nga hong uniform na hiniram ng kaklase ko ay di ibinalik na nga ho sa akin, kaya nga ho ako'y dali-dali na rin nagpalit dito. Kasama ko pa nga ho si Mima sa C R dyan at titingnan niya nga daw ho itong bagong uniform namin na sinusuot ko. Tinatanong ko pa nga ho siya dito bakit hindi nga ho siya nag-uniform, ay hindi ko na nga lang ho naalala kung ano nga hong isinagot niya. Medyo nagmadali na nga rin ho kami dito dahil anong oras na ay parang nga ho mauunahan pa kami pumunta sa classroom ni ma'am ay di late nga ho agad ang tagapagmana.
Charit.
eleven A M nga ho pala ang unang klase ko at pagkarating nga ho namin din ay nag-discuss nga lang ho si ma'am at pagkatapos nga ho nun ay di ari nga ho't nagkaroon kami ng activity at nag-roleplay nga ho kami.
At habang kami nga ho'y nagro-roleplay dito, ay di magsha-shoutout nga ho muna ako ng mga nagpapa-shoutout sa vlog nating ito.
Ay di shoutout nga po kay Ma'am Natasha Gatchalian Kim from Pennsylvania, U S A. Ay palagi ko nga ho nababasa ma'am ang mga comments nyo. Salamat po sa support.
Ta.
Shoutout din po kay Ma'am Charmaine Iris from Bicol.
L.
Shoutout din po kay Ma'am Elian Alvarado from San Pablo, Laguna.
Na.
Shoutout din po kay Ma'am Shane Peña from Pagbilao, Quezon Province. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa panonood nyo. At pagkatapos naman nga ho ng isang oras naming klase ay di alas dose na nga ho at diretso na agad kami nga ho sa susunod naming klase. Alas dose hanggang alas dos nga ho ng tanghali ang sunod naming klase at dire-diretso nga ho at wala nga ho kami mga tanghalian.
Pa.
Mabuti na nga lang ho at binigyan kami ng thirty minutes ni ma'am para nga ho makabili ng amin nga hong mga lunch. Kaya naman nga ho kung ano na lang ang
Kaya Bilis na pwede nga ho namin kainin, ay di na nga lang ho ang binili namin sa kantin.
Ay di sa susunod nga ho, bago kami pumasok sa pang alas onse naming klase, ay di kakain na nga ho kami ng pananghalian para nga ho aring aming kain ay hindi nga ho pang mabilisan. Ay siya, ay di hanggang dito na nga lang po muna ulit ang vlog nating ito. Ay di salamat na nga lang ho ulit sa pagsama, sa pagtitinda at sa mga ganap nga ho ng tagapagmana. At kung hindi nga ho kayo na shoutout sa video na ito, ay di mag-comment nga lang ho kayo at malay sa susunod ay kayo na nga ho ang mapili ko. Ay siya, ay di papalo na rin lang ho ako at pakishare nga ho ng ating video. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot!